pagnatakbo uh, pag natakbo yung kick starter, ang uh, gumagano no. Bumababa yung kick starter pag natakbo. Ayan yung issue nito. Ayan no? Ito yung mga ribaba Needle bearing, counter shaft. Okay, pati yung kick starter niyan, yung gear niya, yung ratchet gear. Sana hindi na lang dumikit yun, mga yun. Yan, yung noibi. Yan. Ayan, siya, oh. Ayan, no? Ayan, oh. Patay. Sira. Counter shaft. Ayan. Ay. Sira na yung counter shaft niya. Ayan. Sakit. Inifit. Ayan. Ito yung pag kinikik mo. Ay, pag numaandar siya, bumababa yung kick. Ayan o. No? Sira yung needle bearing. Durog. No? Ito, pati 'yung kick niya, <laughs> stack up na. Yan sigurado kapag may uh, yung issue pati 'yung kick ito, 'yung ratchet kick niya ito. Stack up na rin yan, guys. Ayaw Okay. Yeah. Yeah. Okay. ayos apat na yan eh ayos, ayos. Aakit yung kanyang langis mga idol. Yun o. Okay, okay, okay. Fish na. Ayan na. Ayan na yung langis. Yun o. Ayan na mga idol. Ito yung naipi. Ito yung uh, pag naandar, bumababa yung kick. Ayan, sira yung counter shop at saka yung needle bearing. Mga idol.